Meron akong dinala para sa'yo. Um, Sharlene, nag-submit ako ng petition for your bail. Uh, in no time, makakalabas ka na dito. Sharlene, hindi mo ba yung sinasabi ko? Uh, aren't you happy?
Adrian, hindi kasi ako maka-get over sa nalaman ko.
Ano, ano ba yung nalaman mo?
Nawawala raw si Leilani. May kumuha raw sa kanya.
Ha? Paano nangyari yun?
Eh, hindi nila alam. Pati anak niya, hindi alam. Tapos ako yung pinagbibintangan.
Hmm. Hindi malayong isipin nila yun.
Bakit?
This may sound bad, pero ito ang reality. Dahil sa pagkawala ni Leilani, hihina ang kaso laban sa'yo. Without anyone to testify against you, mawala ng bearing ang kaso laban sa'yo. Maaari itong ma-dismiss.
Ah, pero Adrian, inosente ako. Mas gugustuhin kong magising si Leilani para makapagsabi siya ng totoo.
I know. Alam kong masakit na mawala si Leilani. Pero makakabuti ito para sa kaso mo.
Kaibigan ko siya. Naaawa ako sa anak niya. Naaawa ko na nangyayari ito sa kanila.
Buti pa, tignan mo na muna itong
Nakita kasi namin ni Leilani si Sharlene na may kasamang lalaki, si Adrian.
Yung cabin crew na naging lawyer.
Oo, siya nga. Tapos nung kinausap ni Leilani si Sharlene para sabihin na nakita namin siya with Adrian, nagalit siya. At sabi niya, wag na wag daw namin sasabihin kahit kanino.
Dad? Are you okay?
Yeah.
Parang hindi naman eh.
Binisita ko yung mommy mo. Medyo nagkasagutan kami. I just feel bad about what happened. Mali ata yung mga nasabi ko eh.
Ano bang nasabi mo, Dad?
Pinagseselosan ko ang gustong kuhaning lawyer ng mommy mo. Kasama namin dati sa trabaho.
Sino? Si Attorney Adrian ba?
Why, you know him? Maybe. What?
Ayoko na sanang magsalita, Dad eh.
Come on. What about him?
Dati kasi nakita ko si Mommy at si Attorney Adrian na magkasama sa mall. Hindi rin okay sa pakiramdam ko eh, so I tried to call Mom. Nagsinungaling ako na nandito ako sa bahay and I asked her kung nasan siya. But she lied. Ang sabi niya, magkasama kayo sa office.
What? Bakit niya kailangan magsinungaling?
I, I don't know.
Libby, bakit ngayon mo lang sinabi ito sa akin?
Because I don't wanna hurt you. Ayokong magkasira kayo ni Mommy. Saka wala namang basis yung nakita ko eh. Magkasama lang naman sila.
Yeah, but she lied to you.
I'm sorry, Dad.